Mga kapower, tignan nyo to. So kasabay ng pagpruning ng ating kalamansi, ito ay naipruning din ni Power Nikki yung ating mga rambutan. Lahat ng mga unnecessary branch niya na nandito sa ilalim na nakakaharang sa sunlight, tinanggal niya. So dire-diretso na yung sunlight niyan, katulad nito. Yan, palapad na ngayon siya mga kapower niyan. Yan ay magbibigay ng panibagong usbong. Example mga kapower ito, pinutol natin yan dyan. So ang dami niyang usbong na nandyan sa tabi niyang mga sanga niya. So sa branch na yan, dumami yung sanga. So ibig sabihin, palapad na siya. Hindi siya yung pataas na patangkad. So yun ang ano, yun ang sense ng ng pruning. Ah, makakapagpabigay ka ng sunlight sa loob ng puno ng mga halaman kung ano man, ito sa rambutan. So yun ang pruning. Ito pa. Lahat yan. Yan yung puno na yan, malaki na yan, no? Pero napakababa lang yan. Ito yung amo ko na saging. So ito din. So sabay-sabay na ito. Tignan mo kaganda na nito. This is almost five years lang na rambutan na ating tinanim. Ito ay Maharlika variety na rambutan. So almost forty-four piraso to puno na tinanim natin four years ago. So ito na siya kalaki ngayon. O, di ba? So dahan-dahan na natin silang inilantad sa araw mga kapower dahil kailangan na ang full sunlight nito. Yan yung mga saging natin na naka-alternate dyan. Pinawasan na rin para talagang ano na siya, full sunlight na siya para sumikad. Oh, shout out kay Power Nikki na matyaga na nag-asikaso dito. Yan. Pruning na lahat yan. Naka-pruning na. At yung ating kaimito. Nako. Last mo na ngayon na pamumunga. Ayaw ko man sana pero kailangan. Yan ang last na season ng ating kaimito ngayon mga kapower. At yan ay atin ang ah, tatanggalin. Atin ang ialis yan. So yun lamang mga kapower. Ito yung ating mga farm buddies. Oh, sama-sama sila. Yan. Maraming salamat mga power. Sana meron kayong natutunan about sa pagpo-pruning. So lahat ng halaman pwedeng i-pruning para kahit papaano papa-wide siya, palapad, hindi siya patangkad na lalabong o kaya lalaki. So hindi tayo mahirapang mag-harvest at ang kagandahan, maraming branch, maraming sanga, ah, mas marami ang bunga. So ilang panahon lang magmula ngayon yan. Siyempre, yan ay Kahit papaano. Ah, income din yan. Alright mga kapower, maraming salamat. Maraming salamat sa panonood at ako'y nakapaa. Ito ang purpose natin, mag-energize at mag-charge tayo sa earth. So yan oh. Hindi naman sila sabay-sabay lumaki pero kahit papaano. Next year, kahit papaano. Alright mga kapower. Thank you very much. Adios, babos.